Annyeonghaseyo. Hello po. Annyeonghaseyo, Jingodol. Ayan, medyo late yung reply ko sa iyo kasi may trabaho po ako. And ito na nga, nabasa ko yung comment ko, ay yung comment mo po. So, sasagot po natin yan based on my experience. So, pa nag, di ba nagpakasal po tayo, tapos ibinibigay yung, yung ating papers. Kapag nagpakasal po tayo, pino-forward yung ating papel galing sa munisipyo to P S A para ma-record yung kasal natin. Tapos, after a week, after a week, makukuha na po natin yung paper na ano na tayo, married na. So, kapag nireport po natin do sa P S A, so ma, yung documents po natin ay mapapalitan na ng status. So, ayun nga po. At dahil na, ba't parang na, <coughs> nauubo ako. At pag nga po tayo ay nakapag-report na sa P S A, so yung papel natin, yung bagong papel natin galing sa P S A ay, ano na yun, married na. So, pag kumuha po tayo ng N B I, ang requirements na kailangan ay yung, uh, P S A natin. So, makokopya po nila yung details at malalagay dito sa N B I. So, ang nakalagay po dito sa ating ano, ito personal copy ko na po to. Ang nakalagay po dito na civil status ay married na po siya. Married na. Pero yung pangalan, apelyido, same pa rin po. Wala po akong binago sa aking pangalan. So, doon lang po sa status nakalagay yung married. Married po. Dito sa N B I ang nakalagay. So, ayun po. Yan. Pag hindi po ako naka, naka, ano dito sa YouTube, nasa ano po ako. Nasa ibang, nasa F B, ganyan, o kaya TikTok. Okay, sana nasagot ko yung tanong mo po. Yun nga. So, sa N B I is married po. Married po ang nakalagay sa N B I. Ito. Married siya. So, yung kalahati to, yung kalahati nito naka-forward sa K B A C nung nagpasa ako ng ano, nung nagpasa ako doon sa K B A C ng papel, mga requirements sa fa, para sa visa. Uh, ayan guys. So, buti na lang ito, may kopya ako, no? Para makapakita ko sa inyo yung, yung actual na papel.
Dala ko yung ibang papel eh, yung mga requirements talaga para in case na pag magpa-flight na tayo guys, dadaan tayo na immigration, kailangan dalhin natin yung mga papers kasi pag natapat tayo sa immigration staff na medyo uh, ano talaga, minsan kasi yung iba maraming tanong. So pag natapat tayo sa staff na ganun, at least dala natin lahat yung mga papers natin. So may, may, may ipapakita tayo. Katulad ko, na, natanong sa akin yung mga pictures nung kinasal kami. Buti na lang marami akong dalang mga pictures na ano pa, na ipaprint. Tapos tinanong pa sa akin kung sino-sino yung mga nasa picture na yon. Kasi nga, hindi ako nakasagot dun sa ano, sin sinong mayor ng Cavite. So, hindi ko yun nasagot. Buti na lang may follow-up question. Akala ko ma, ano, ako madideny na ako. Akala ko hindi ako makakalusot sa immigration. Buti may follow-up question. Hinanapan ako ng mga pictures namin. Tapos yung pinagtuturo niya, si kung sino-sino yun, sino to, sino ito, yun. Nasagot ko naman lahat, kaya, kaya yun, nakapasa ako. Ayan. So, nasagot ko naman po yung tanong mo. And pag may katanungan ka pa po, pwede mo pa po ulit akong i-message. Comment ka lang po dyan. Basta ang sagot po after work kasi may trabaho po ako. Okay. Thank you. Kamsahamnida.